Ang ganda pala tong damit na pakalat-kalat dun, oh. Kasyang-kasya ko, oh. Itong talaga, tong si Mang talaga na to. Hindi niya ako pinapahingian ng damit. Kadami-dami doon. Sigurado magugustuhan na ako ni Loy.
Hoy, bakit suot mo yan?
Oh, bakit? Kayo lang ba pwede magsuot ng masiseksi at magaganda? At saka bakit kung suot ko to? Eh, kay minamahal kong manugang naman to.
Sure ka? Eh, bigay sa akin ni Loy yung mga yan.
Ano? Bigay to ni Loy? Eh, bakit kasi pakalat-kalat doon?
Hindi yan pakalat-kalat dun, no? Kinuha mo sigurado yan. Ikaw, ambisyosa ka din eh.
Ambisyosa ang matanda.
Hoy! Huwag niyo akong ginaganyan. Mas maganda at sexy ako sa inyo. Kayo naman, yung mga tiyan niyo ang lalaki parang butete.
Ah, sexy yata ng panetong biyanan mo ah. Gusto mo ba iumpog kita dito?
Hayaan mo na yan, Bes. May stress ka lang dyan.
Pangit!
Mga butete, mapipiling kayo. Ay, bakit kaya wala yung minamahal kong manugang? Pati si Papa wala din.
Uy, tawagan mo na si Loy ah.
Oo na, ito na nga, oh. Ang dali lang kasi.
Uy.
Oh, ayan na. Uy, Loy! Oh, kamusta ka? Tignan mo, oh, ito na yung second batch ng damit na pinadala mo. Thank you, ah. Sinuot na namin ni Bes.
Ito pa yung isa, oh. Ganda.
Uy, si Loy yan?
Bakit na naman ba?
Sali ka ba dito?
Hoy, kayo naman, grabe kayo. Itatanong ko lang kung anong pangalan ni Loy sa Facebook. Kahirap kasing hanapin yung pangalan niya sa Facebook, hindi lumalabas.
Problema pa namin yon. Eh, ba't kasi kailangan mo pang hanapin?
Amin na nga yung cellphone, kausapin ko saglit si Loy. Hoy, Loy, oh. Bagay ko ba tong pinadala mong damit? Eto kasing pinadala mong damit, pakalat-kalat lang, hindi pinapalagahan ni Biba. Oh, Loy, tingnan mo naman, oh. Loy, oh. Loy. Loy, oh. Ang pogi mo pala, Loy. Akala ko kamukha mo yung nagpaparty ng dito. Oh, Loy, oh. O, di ba ang ganda-ganda mo?
Ay, akin na nga yan. Kung ano-anong pinaggagawa mo, desperada ka na talaga. Alam ko na binabalak mo, uutangan mo na naman si Loy, no?
Oo nga. Tsaka baka nakakalimutan mo ha, meron ka pang atraso sa akin, yung maternity leave ni si Mang na inutang mo. Ipakita mo pa yung kulubot na prag mo.
Ay, may tatanong nga ako sa'yo, Biba. Nakita mo ba yung anak ko tsaka si Simang?
Malay ko ba? Baka yung anak mo eh nag-iimbestiga na. Tsaka yung si Simang, ala, baka malapit nang mabuking yon.
Malapit na niyang malaman yung totoo. Di ba nga, kasabwat ka? Kaya lagot ka kay Papaw kapag nabuking kayo.
He, kayong dalawa, tigilan niyo ako ah. Hindi ko alam yung mga pinagsasabi niyo.
Mang Maangan! Magaling ka talaga!
Diyos ko po, eto na yata yung karmang pangbagsak.